Ayan, kung nakita nyo, nandito na tayo sa lighthouse. Ayan, akyat tayo sa taas. Yan. Then, katatapos ko lang magkape. Ah, punta naman tayo dun sa lighthouse kung saan ay kita nyo yung araw na. Ganda ng sikat na araw. Ayan. Then, doon, tanaw na tanaw nyo lahat yan. Tingnan natin yung buong paligid ng isla ng Apo Reef Island. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo na yun, yung, yung puti na yun, yun, sa malayo. Ayan, yung puting lighthouse na yan. Parang building. Diyan tayo akyat, pero hindi doon sa tuktok ha. Yan. Ayan, ito yung helipad na tingnan natin kahapon. Then, andyan, dyan pa yung daan papuntang lighthouse. Shortcut na lang tayo dito sa tabing aplaya. Malapit-lapit na tayo, mga one hundred meters na lang. Ang lighthouse na tayo, malapit na. fifty meters. Naambon pa. Ayan, kung nakita nyo, nandito na tayo sa lighthouse. Ayan, akyat tayo sa taas. Then, kuha tayo ng makita natin yung view, buong view ng buong lighthouse. Ang taas niya, no? Tingnan natin. Yan. Then, akyat tayo dito. Ilang step to mga ka-hunter.
Hindi ko na mabilang kung ilang step to. Uh, year two thousand fifteen, nandito ako dati naka-duty. Naging part ako ng park ranger ng D N R. Yan. Yan. Ang ating lighthouse. Then, akyat tayo sa taas. Hmm. Yan. Yung terminal first na terminal, ito pala, makita mo yung mangroves. Kung gaano kaganda yung mangroves. Dito sa Apo Reef Island, yan o. Yung Terminal one pala ng hagdanan to mga kanter, yan. Yan. Terminal one ng ating stair ng hagdanan. Then yung isa, pangalawa. Bali, apat ang terminal niya. Yun na yung last. Then, next terminal tayo. Tingnan nyo kung gaano kaganda ulit. Yan. Pag sinabi kong terminal ito, yung kung saan ay titigil ka. Yan. Ayan oh, ang ganda ng mangroves. Ayan. Then, ito yung South. Yung sabi niya South China Sea, yung area na yan. Then ito, kung nakita nyo yun, yung parang yung isla na yan, yan ang sinatawag na Coron Palawan. Ayan oh. Makita natin sa taas mamaya mga kanter. Yung isla na yan, yan ang tinatawag na Coron Palawan. Then, siyempre yan, ang mangroves. Okay, tingnan natin yung ating Terminal three, kung gaano siya kaganda. Yan. Terminal three. Yan. Ayan o. Wow. Yan. Naka Terminal three na tayo. Terminal three ng ating stair. Yan o, yung mga barko. Ang lalaki ng mga barko na yan. Yung dumadaan dyan pang international. Yan.
Okay, yung last. Yan. Nasa last na tayo. Yan. Kung saan ay talagang yan, dahan-dahan tayo kasi mumuntog tayo sa kuha ng semento. Yan. Yan o. Kaya sabi kong dahan-dahan. Yan o. Mamuntog tayo dyan sa part ng semento na yan. Yan, mga U H gate. Ayan o. Ayan o. Yan. Kung gaano kaganda nung buong Apo Reef Island, mga kanter, makikita nyo ngayon. Yan o. Yan, ganyan siya kaganda. Pag nandito ka na sa taas ng lighthouse, yan o. Yan, di ba? Napakaganda, di ba? O, naikot, pinaikot ko na, nakita nyo na buong lagoon. Buong isla ng Apo Reef Island, yan o. Yun. Yan o. Din yung, yan yung lagoon. Yan yung lagoon, yan. Yan lagoon na yan kung saan tayo magra-raft. Gagamit tayo ng raft, yung parang balsa, raft balsa na ano siya, gagamitin. Yan. Mag-i-start, kung gusto mo mag-start dito sa D N R, dito sa area ng malapit sa lighthouse, labas mo L G U building. Yan. Then gusto mo mag-start din dun sa sa part ng L G U, dito naman sa D N R ang maging labas mo pag nag doon ka nag-start. Yan. Yan. Diba? Ang ganda ng lagoon. Din yung mga mangroves, kung gaano ka hundred years na yan. You know? Yung mangroves, hundred years na yan, mangroves natin dito. Sa island na to.
Yan, uh, ito yung top ng ating Apo Reef Island. Pero ng ano, yung slab niya din. Hindi pa yan ng ano, kasi ito, itong area na to, private na yan. Kung saan ay yung mga maintenance lang pwede umakyat dyan para ayusin yung ating ilaw dyan sa taas. Din bago yung mga funnel, yan o. Yung solar panel. Yan. Kung saan yung ilaw, yung magiging guide ng mga ating yung na, mandaragat, kumbaga, yung mga maglalakbay. Yan. Umiilaw yan paggabi. Nagre-reflect yan. Blink, blink, blink. Ang daming ibon na yan. Sabi ko kanina, yan yung isla ng Coron. Kung nakita nyo na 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 parang burol-burol na yan. Yan yung isla ng Coron, Palawan. Then katabi niya yung mismong Palawan. Ayun o. Sa left side niya lang. Yan o. Sa east. Yan, parte ng south yan. Yan. Yung dito niya banda, actually, yan. Andyan yung, yan yung Palawan. Then Coron yung sa kabila. Na ano, sa left side Coron yan. Yung sa right side, yan yung Palawan mismo.
Ayan, at nakita nyo na mga ka-hunter yung uh, lighthouse din yung buong isla ng Apo Reef Natural Park dito sa amin sa bayan ng Sablayan din. Then, ang next natin yung lagoon. Yung lagoon, next natin na uh, hindi ko sure kung makapag-raft ako doon kasi nakalimutan ko yung piece ko. Yung sana dito ko nilalagay yung camera, yung pang-hunting natin. Ah, uh, yeah, try ko pa rin na uh, makuna ng uh, ating camera yung lagoon kung saan ay mag-raft tayo. Yun mga kanter, aking kita-kits ulit sa sunod.